Uh, ang, ang ekonomiya po noon ay talagang nakabase po sa agricultural, ano po. At hindi pa po masyado maayos ang ating pasilidad pangkalusugan. At nakikita rin po natin na kulang ang panghanap buhay at hindi pa rin kalakasan ng negosyo. At meron din siyempreng pinsalang dulot ang mga bagyo at yung medyo naging world-renowned na mining disaster po sa Marcopper, sa Santa Cruz, Marinduque. So, nung panahon pong yun, <clears throat> habang nanunuyo po tayo, ay pumasok sa aking isip, sa aking nakita, paano ko kaya matutulungan ang lalawigan na ito sa kanyang pag-asenso? So, pagkatapos po ng mga mahigit tatlumpung taon, dumating po siguro yung pagkakataon na noong two thousand eight po, ay yung aking anak, si Attorney Lord Alan, na siya po ang aking Chief of Staff sa Supreme Court, ay naging Provincial Administrator po ng ating Governor, ang nasirang Governor Bong Carrion. At uh, sa kalaunan po, noong twenty ten, ay pinalad naman pong maging representante ng ating lalawigan. Sa nasaksihan ko po, sa pamamagitan po ng kanyang dedikasyon, sipag, sakripisyo at talino, ang kanyang bisyon at tulak para sa pag-unlad ng lalawigan ay naging umpisang pundasyon sa ating pagbabago. Isa-isa dumating ang mga biyaya sa Marinduque na nagpapatunay na tama ng landas ng reformang ating tinatahak. Unti-unti sumilay ang magagandang kalsada, tulay at proteksyon sa baha, mga waterworks, mga suporta po sa magsasaka, pag-aayos sa ating mga hospital, pagbibigay ng hanap buhay, ang malakas na suporta sa negosyo, at pagpapalakas ng turismo.
Matapos po ako magretiro bilang Associate Justice of the Supreme Court noong twenty ten, nagpasya naman po akong tumakbo bilang gobernador upang suportahan si Congressman Velasco sa pagtupad ng aming pangarap na maitaas ang antas ng kabuhayan at magdala ng asenso sa Marinduque. Naniniwala ako na sa pamamagitan ng aming pagtutulungan at pagtatulungan ng ating mga Marinduqueño sa parehong direksyon at pagkilos at programa ay mapapabilis ang reforma at makakamit ang aming layunin. Magkasama naming haharapin ang hamon na paunlarin ang Marinduque. Maganda naman po ang retirement benefits ko sa Supreme Court. At sa edad ng setenta ay sabi nga, pwede ka na mag-enjoy sa buhay. Enjoy life, ika nga. Ngunit naalala ko naman ang sitwasyon dito sa ating magandang lalawigan ng Marinduque, ang, ang ating mga kababayan. At nasabi ko nga po na kailangan sumabay na po ako dito sa pagtulong sa pag-asenso ng ating mahal na lalawigan ng Marinduque. So, salamat po sa tulong. Nanalo po ako. Noong twenty twenty-two po ay binigyan ng second termino. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, nung ako po ay naupo noong twenty nineteen, palagi ko pong naaalala yung motto ko nung high school pa ako eh. I shall pass this way but once. Any good thing that I can do or any kindness I can show to any human being, let me do it now. Let me not defer nor neglect it, for I shall not pass this way again. So, sabi ko nga, sa setenta ho ay bata pa rin at pwede pa rin tumulong. So, ganun nga po ang ating ginawa at nakita nga po natin yung mga gagawin. So, nagtulong-tulong po tayo at nakita po natin ang mga challenges, mga problema, mga obstacles, yung mga ating pang-estratehiya na kailangan, kailangan isakatupad.
Sa as fourth class province po, ay marami rin tayong experience na pinsala sa kalikasan, mga deforestation po, yung mga declining marine resources, mga mining-related pollution, at uh, syempre po, nag-set po tayo ng goal na iangat po ang Marinduque mula